Gaano kahalaga ang manatili tayo sa Panginoon? Ito ang kahalaga nito. Maliligtas tayo mula sa kapahamakan. Amen po. Hindi tayo mapapahamak dahil kapag nanatili tayo sa puno ng ubas, ha, nasa ilalim tayo ng kanyang biyaya, sa kanyang proteksyon. Kumbaga sa payo, lalo na ngayong panahon ito, napakainit. Pag nanatili ka sa payo, wala kang init, gano. Bagamat mainit pa rin ang pakiramdam, pero hindi ka direktang mainitan ng araw. O kaya umulan, di ka mababasa. Pero pag umalis ka sa payong, ano mangyayari? Mainitan ka, maulanan ka. So sa atin, sa ating buhay Kristiyano, dahil espiritual ang ating pinag-uusapan, dapat manatili tayo sa source o sa pinagmulan ng biyaya, lalo na sa aspekto espiritual, walang iba ang ating Panginoon. Amen? At hindi tayo mapapahamak, hindi tayo mapapahamak dahil sa ilalim tayo ng kanyang proteksyon, hindi niya tayo pababayaan.